Ang biodiversity ay saribuhay sa wikang Filipino. Ito ay ang pagkakaiba-iba at pagkakaugnay ng lahat ng may buhay, tulad ng halaman, hayop at microorganisms. Mayaman ang ating bansa sa biodiversity o saribuhay, ngunit mataas ang panganib ng pagkasira nito. Isa ang bansa sa lumagda sa Convention on Biological Diversity o CBD. Kinikilala ng CBD ang kahalagahan ng saribuhay. Alinsunod sa misyon ng CBD, ang DOST-PCAARRD ay bumuo ng Biodiversity Science and Technology Program. Ang programa ay naglalayong pangalagaan ang saribuhay at linangin at paunlarin ang mga produktong mula rito.
Ang pagiging mega-diverse ng ating bansa ay makikita din sa ating mga pagkain tulad ng katutubong gulay at katutubong baboy. Ang mga katutubong gulay ay mainam na mapagkukunan ng masustansyang pagkain. Samantala, magandang pagkakitaan ang mga katutubong baboy dahil ang mga ito ay nagtataglay ng mahusay na katangian tulad ng malakas na resistensya sa sakit, mabilis na pagdami at kakayahang umangkop sa iba't ibang kondisyon. Ngunit, sa kabila ng kanilang potensyal, hindi natin lubosang nalilinang at napapakinabangan ang mga katutubong gulay at baboy.
Kasama sa pagkakakilanlan natin ang ating mga pagkain. Parte ito ng ating pagiging Pilipino. Mayaman ang ating bansa sa saribuhay. Marami tayong halaman at hayop na ginagamit bilang pagkain. Pero ano nga ba ang matatawag na sariling atin? Himbabao, labong na kawayan, alugbati, pako, tapilan, kamansi, rimas, marang, chipuho. Narinig niyo na ba ang mga ito? Ilan lamang yan sa mahigit 400 uri ng mga katutubong gulay sa bansa. Ang mga katutubong gulay o indigenous vegetables ay mga uri ng halamang likas na tumutubo sa partikular na lugar at karaniwang bahagi ng tradisyonal na pagkain ng lokal na pamayanan. Ngunit kulang ang impormasyon natin tungkol sa mga ito. Kaya naman pinondohan ng DOST-PCAARRD ang proyektong Documentation of Indigenous Vegetables in the Philippines na pinangunahan ng University of the Philippines, Los Baños.
Ang Documentation of Indigenous Vegetables in the Philippines ay isang inisyatibo mismo ng ating butihing DOST Secretary, Fortunato de la Peña.
Sa pamamahala ng DOST-PCAARRD, isinusulong ito ng isang grupo mula sa UP Los Baños, mga mananaliksik mula sa National Plant Genetic Resources Laboratory na nakabase sa Institute of Plant Breeding at mga mananaliksik at faculty mula sa Institute of Crop Science. Sa proyektong ito, inalam natin ang mga halamang kinikilala ng mga Pilipino bilang gulay. Maliban sa pagkilala ng mga katutubong gulay, inalam din natin kung kailan available ang mga ito, ang mga katangian ng mga lugar kung saan sila tumutubo o tinatanim, pati yung mga paraan ng pagluluto at pati na rin ang iba pang mga gamit ng mga katutubong gulay natin.
Sa proyektong Documentation of Indigenous Vegetables in the Philippines ng University of the Philippines, Los Baños, na pinangunahan ng grupo ni Dr. Lorna Sister, katuwang ang mga LGUs mula sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Iloilo, Capiz at South Cotabato, mga state universities and colleges, at provincial agriculture offices, napag-alaman sa kanilang proyekto na mayroong 145 klase ng katutubong gulay sa bansa at kalahati nito ay matatagpuan sa Nueva Ecija at Bukidnon. Hindi naman bababa sa 50 species ang natagpuan sa 16 na probinsya na kanilang binisita.
Ang iba't ibang lugar at iba't ibang ethno-linguistic groupings ay may kani-kanilang kinikilalang gulay. Sa madaling salita, ang mga katutubong gulay ay makikita kung saan sila ay ginagamit o kinakain at ang likas na tahanan o natural habitats nila ay iniingatan.
Ayon sa grupo ni Dr. Sister, ang gabi ang pinakakilalang katutubong gulay. Lahat ng parte nito ay ginugulay mula sa laman at runners o takway hanggang sa dahon at talbos. Kasunod nito ang langka na di pa hinog at ang mga kapamilya nito tulad ng kamansi, chipoko, rimas at marang. Sa Visayas at Mindanao naman, ang buko ay gulay ng mga Bol-anon at mga Surigaonon. Gayun din ang laso na gulay, kapas-kapas, sugod-sugod at panalayapen sa Ilocos at La Union. Ang watercress sa Nueva Vizcaya, ang lubi-lubi sa Quezon hanggang Kabikulan, at ang sibujing na isang uri ng allium sa Zamboanga del Norte. Sa Iloilo, napakalaking bahagi ng kultura ng pagkain ang gabi, kadyos, at ang madadahong mga gulay na lupo, labog o native roselle, kamantulan, uray na tinatawag ding kulitis at kalunay. Sa Abra naman, may 35 lang na klase ng katutubong gulay ang naitala at kapuna-puna ang kahalagahan ng mga pagkaing nanggagaling sa kalikasan. Ang mga bulubundukin at magugubat na kapaligiran ay pinagkukuhanan ng root crops.
Tulad ng kamote, gabi, pikaw, tige o pungapong, ubod ng pugahan, ratan at iba pang palm species at labong na kawayan. Sa paligid-ligid ay may nagugulay na weedy species tulad ng anwad, lagiway, panawel at sapsapon o dongilay. Sa mga magugubat naman na lugar sa Ilocos at La Union, matatagpuan ang kapas-kapas, sugod-sugod at panalayapin. Sa pamamagitan ng proyekto, nakakolekta ng halos 200 na babasahin tungkol sa mga katutubong gulay. Napag-alaman din na ang mga naitalang katutubong gulay ay kabilang sa 45 taxonomic families at 35 genera, kung saan pinakamaraming klase ay kabilang sa family Fabaceae o mga legumes. Bukod dito, maglulunsad ng Philippine Indigenous Vegetable Information System para sa madaling pagkuha ng impormasyon tungkol sa mga katutubong gulay. Mamamahagi rin ng mga babasahin tungkol sa katutubong gulay at maging ang pagluluto ng mga ito.
Indigenous vegetables are part of Philippine biodiversity. Knowing them is the first step towards utilization, and utilization is an important part of the conservation strategy for our plant genetic resources for food and agriculture. Kailangan natin silang makilala para mas lalong mapakinabangan at mapagyaman. Lahat tayo ay may magagawa. Mag-ambag ng ating kaalaman at karanasan sa pagkilala, paghahanda at pagkain ng ating katutubong gulay, sa pagpapadami at pag-aalaga ng kanilang mga tahanan o habitats. Huwag nating antayin na tuluyan silang mawala. Let us rediscover and eat our indigenous vegetables. Sigurado makulay ang buhay at mayaman ang ating saribuhay.
Saribuhay, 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 saribuhay. Sa saribuhay lahat tayo'y magkakaugnay. Sa tulong ng agham at teknolohiya, hawak natin ang tagumpay. Ang kalikasan ay kayamanan, ang pagkalinga ng ating tahanan. Magkapit-bisig at tayo'y magkaisa. Saribuhay, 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 saribuhay.